Pag ito nabihisan na po namin, makikilala na to ng kamag-anak pag nalinis na natin siya. Kukuha rin tayo ng ano, paano yan. Buhok niya talagang kalbo na mangyari nito. Pero importante malinis. Ito, masilan. Masilan pa po ito mga kababayan kasi yung mga ganitong kaso hindi pwedeng sasamahan ng iba. Basta-basta. <clears throat> So, samahan nyo kami mga kababayan at i-share nyo rin po ang video ito para ano, para makilala siya ng pamilya. Ha? Biyahe na tayo. Okay lang?
Musunod sila ba sa Tereksan?
Oo, susunod sila. Ibalik kita dito pag nabihisan na kita. Okay? O, sige. Let's go. Expressway.
Kaya naman ah! Kaya naman ah!
Sige, kain lang.
Wala ko naman siya ka. Pitaka niya manong!
Alin ang malapit na shelter? Shelter sa Pangasinan o shelter sa ano?
Kung saan yung pitaka niya?
Gentry.
Oo, manong meron ko paano niya eh. Yung nasa ka na.
Yung malapit, madali.
Hala kay Cha! Cha, hala kay. Wala na ng tinda.
Cavite, o sige. So ayan mga kababayan, si ate na hindi ko alam ang pangalan niya, si ate teacher, ma'am. Tawagin na lang natin ma'am kasi hindi namin alam ang kanyang pangalan ayon sa mga tao na kausap namin dito mga kababayan. Dati daw pala siyang teacher. So hindi pa natin alam kung ano talaga nangyari sa kanya, pero dahil kawawa siya mga kababayan, tignan niyo po, putik-putik na, babae pa naman, wala siyang damit pang ilalim.
Kaya naman kasana kaya kaya na
Basta nakabistida lang.
Ito 70. 370. Kapag kapag. Kaya nga.
Kaya bibihisan natin mga kababayan, samahan niyo po kami. Ayan, para malaman natin unti-unti ang kwento ng buhay ni ate. No? Ni ma'am.
Kaya naman ah.
Ano pangalan mo, te?
Lagi na nga so.
Te, ano pangalan mo?
Siya man taem. Ma'am tama. Ma'am tama ito sa pa.
Your name, ate?
Oh, na. Mama na lang ko kakain ba? Wala man ang papa.
Ano pangalan mo, ate?
Kaya...
Ano pangalan mo?
<laughs>
Ha?
Nancy.
Nancy.
Nancy! Ha?
Nancy.
Ala ka na wala si Sarina na ngayon. Nancy, hindi no nga. Yung kalawanan nga, top 7921 nga. Yung may katap manong. Masara!
Saya ka man.
Saya ka, day?
Ah!
Mahaba-haba ang biyahe natin nito.
Highway, SLEX.
Mahaba-haba ang biyahe natin ito. Pero okay lang.
Meron sisi ba?
Ang importante mga kababayan, pag ito nabihisan na po namin, makikilala na to ng kamag-anak pag nalinis na natin siya.
Naga na!
Kukuha rin tayo ng ano, paano yan? Buhok niya talagang kalbo na mangyari nito. Pero importante malinis.
Shelter sa Makati.
Hindi, shelter sa Pangasinan or shelter sa ano, shelter sa Cavite. Mga kababayan, shelter natin sa Makati, may nakalagay pa, may nakalagak pa, hindi pwede. Andoon pa po si Ate Perjoy. So, hindi natin pwedeng pagsamahin. Ito, masilan. Masilan pa po ito mga kababayan kasi yung mga ganitong kaso, hindi pwedeng sasamahan ng iba. Basta-basta. <clears throat> So, samahan nyo kami mga kababayan at i-share nyo rin po ang video ito para ano, para makilala siya ng pamilya. Uwi muna sa shelter para mabihisan kasi kawawa naman. Okay naman siyang kausap mga kababayan, nasunod naman siya sa mga sinasabi namin. Yun nga lang, hindi po niya nasasabi ang kanyang pangalan. Kaya kung sino man po nakakilala kay ate, ayan, baka makilala niyo po siya or sa mga kamag-anak niya.
Ay, di ko ba sa tinagano ko siya na.
Ayan, sa mga kamag-anak niya, mag-message po kayo sa amin. Siya po iuwi namin siya sa shelter para mabihisan, mapagupitan.
Bla, mapan kasi SBL Blanc. Papan.
So, ate,
Nutrition Oven Press. Durong Malunggay.
oh, tapos sabi, mga kababayan, sabi pa nila mga kababayan, dati daw siyang teacher.
Kasi the shelter. 168 para Metro Clean Interior. Metro Clean Interior.
Ate, ano pangalan mo ate?
Blaba. SBL Bampenggen.
Ate, ano pangalan mo po?
Noli chicharon. Bete kita sana.
Hindi ko naintindihan yung salita mo. Anong salita yon?
Ay, di kita Petro man. Kapasagarin ka be Melty Patris. Tapay ka na ko siya na. Pag, ha, oh. Ah, dapat stadio. Pakainin mo.
Napakadumi na ng mga balat niya, no? Ilang araw na talaga. Hindi lang araw to. Buwan na. No, pero ano, pag napaliguan to, mawala yan. Babrushin natin, no? Ate, maligo tayo, ha? Okay? Ligo ikaw, ha? Pa makilala ka ng kamag-anak mo. Ayan, kain ka.
Di ka basta ako kasi kay kanina. Bakit na? Sorry.
Okay. Dati daw siyang teacher, mga kababayan.
Sorry po.
Para malaman natin ang pagkakakilanlan unti-unti. Kaya pa-share nyo po yung video natin. Makatulong man lang tayo kay ate.
May mga tali-tali na, no? Sino nagtali sa'yo niyan? Para siguro hindi bababa.
Kaya ante servera malti pasas sabi kay Lucas Oil sa matar ka lang ngilan ka Benrus yun eh. Lucas Oil Benrus eh. Okay, opo.
Okay, very good. Magtiwala ka sa amin, ha? Mag-pray ka kay God.
Ah, thank you for the this drink first and mga elder sa sarara ko.
O, sige.
Teka nang kanal sa kadar kay pe kanano ko gana magsete ne kana ko ya la sek na mo kana el decente ko no kay el sete kang kay kanala sa no.
So, ayan mga kababayan, sa mga makakapanood nito, i-share nyo po yung videos natin.
Kalaban sa diri ka lang ko na. Ganon sa?
Ayan, para makatulong tayo kay Ate Nancy. Siya po ay teacher daw po siya. No? Ano nangyari kaya kay ate? Nakakaawa naman. Patingin nga yung hair mo, matigas? Ay, matigas na. Oo, guguntingin na natin yan, no? No?
Ah, no!
No, no, okay, okay. Anong gusto mo?
Gugun.
Gupit lang.
Yung shine with silk this one, designing boss sir ko no.
Okay. O, sige, ayaw mong guntingin.
Eh, silk ka.
Silka. Cream silk.
Eh, sir, ka sana. Dining matas na kaya sa. Yung para paumukon siya, pero ginawa sa mas yung gamot na ikatrus spray to spray.
Sige. Eh, spray. Eh, ano na yan eh. Alambre na eh. Hindi nakakayanin ng gamot yan.
Ah, ayan, sa electric.
Oo.
Kasi nga ba Jermelina nga yun eh. Eh, Marcelina yun.
Dalhin na.
47 no kaya pero 44 yun eh.
Kakayanin pa ba ng parlor yan, bro?
86 yun sa Bocaue City yun. Si Marcelina Jermelina yun.
Ha?
Merlin yun.
Barbershop?
Sa Hinara.
Ha?
Si Asha. Siya yun.
Kaya din.
Hindi, kahit hindi kalbo.
Siya nga yun eh.
Ano po siya, babawasan lang po yun. Tapos gagamitan po yun ng
Oo.
Namuntain siya iyato.
Brazilian para mas mabuhay po yung buhok.
Ay, may pero pabisa ako. Hindi ko ano.
Ayan mga kababayan, samahan nyo kami.
Pero hindi na ba sa Maro ka exam ba ka kasi na.
Oo.
Okay na yes, bell pla. Bakit na kano?
Nasa isip pa rin niya yung mga pagpapa-exam, no?
Ay, yung kamay ko. <laughs>
Asan ang imo?
Ay, Jollibee. Sana yung Jollibee mo. Kakain tayo pa.
Oh, mamaya pag ano, pagkatapos mo maligo, kain tayo sa Jollibee, ha? Asan na imo bana? Ha?
Mayroong anak kami.
Oo.
May anak kami.
Tapos, asan na si Benji ngayon?
Nagtratrabaho.
Saan siya nagtrabaho?
Ano, psychological po siya, pinag-guard lang, pinatabang.
Hmm.
Pinatabang bisag unsa nga trabaho, pero hindi nagtagumpay.
Bakit?
Pumunta ng probinsya. Pahirap. Kahit pagkauna ng katungdanan, eh, mahirap po, maraming kumain, busy. Oo, nakuha yung laman ng ugat ng laylay, parang ayaw na niya.
Asan naman yung
Naglo kasi nga, di kayanin yung mga pinggan, ang daming hugasan, ang dami, oo.
madam.
Kananan manggod.
Yung anak mo nasa
Ay, sa probinsya po, ako, naganap na. Nagtrabaho nga ako eh.
eh, yung bana mo. Eh yung anak mo na isa nasa
<laughs> Isa? Nandito sa Manila.
saan sa Manila?
Umuwi sa Bayawan eh.
Saan sa Manila siya nakatara?
<laughs> Antayin kapsus kami sa mamaya na yung mga naraman na. Ah.
Mahal mo pa rin ang imong bana, imong uyab.
Uy, teka na, masaba ka naman.
Ano na, anong pangalan na imo uyab?
Si Benji Arevalo, nagkasyota kami.
Oh, oh.
Pero hindi kami nagluo, nagbalay-balay, TV.
Bakit?
Nag-di-off ako, nag-di-off po siya, sabay lang niya. Ah, pas natulog siya, natulog po ko, sabay mi natulog. Tapos umuwi kami mga umaga na. Wala, di namin nagkita, nasa trabaho na ako. Tapos siya po nasa trabaho na. Naka-standing lang siya maghapon. Puro tindog, dili siya nagpungko.
Standing. Oh.
Mupungko siya pag ano lang.
Isa ka adlaw mo tindog?
Mm.
May kapoy lawas.
Yes. Papa, nasa Kuwait ako. Kuwait, Alba Quad. Citizen kasi 3-2 lang yun eh.
Bakit kayo nagkahiwalay ni Benji?
Yung isusuksok diri nga silver.
Oh.
Dili na iwanan sa bahay.
Oh. Ba't kayo naghiwalay ni...
Yung relo nga citizen.
Oh.
Pero shining siya, ma'am siya, di, red siya. Uh-uh. Red letter R siya, puno sa color.
Ba't kayo naghiwalay ni Benji Arevalo?
Kasi ano po, yung na wipe po. Opo.
Hmm?
Nang nanganak na ko, na po. Na umuwi na siya sa probinsya, iniwan ko yung bata. Siya nagpagaling sa bata. Sa bahay nila.
Ah, iniwan mo na yung anak nyo?
Sa bahay nila.
Ah, iniwan mo kay Benji?
Mm.
Bakit mo siya iniwan?
Nagtatrabaho ako kasi nga hindi naman, hindi wala kaming ikaso po, wala akong susuporta sa kanya.
Mm-mm.
Kay kana ang yung yug-yugan, yung alaga, hindi ko naman alam paano mag-alaga ng kuan.
Oh, ano, bakit ano nangyari sa'yo? Ba't nagkaganito ka? Bakit?
Ay, yung bakit ako nagkakaganito kasi nga sa bahay lang kami, tas yung security guard mahigpit, di kami makagwa-gwa. Tas yung kung unsa yung kinain ng kasama, ganun din ang kakainin. Kung bibili sa mga tindahan, kung ano yung budget na binibigyan kami ng budget na gusto namin, dugay.
Dugay.
Oh. <laughs>
Mm.
Nga si Auntie Josephine alam nga si <laughs> sa village house and lot.
So ngayon, hindi mo na nakakausap si Benji Arevalo, yung asawa ay mo ba na?
<laughs> Hindi ako tumutumo.
Hindi mo na nakausap?
Asan pa? Asan Auntie Cheng sa Golden Bands?
Oo.
Ay, hindi naman ako siya amo. Nagtatrabaho din siya sa Libra.
Mm.
Gidukos. Oo.
Mm. Mm.
Parilya Shopping Center.
Ah, kaya ako umalis doon kasi hindi kayo nakakaon ng maayos.
Kung ano, hindi naman si Nini kasi kumain, nag-iya-iya lang. Tapos gusto niya patrabahoon pa ko pa o brown room.
Oo. Ay, hindi ka pinpakaon. Mukaon si Jenny. Ah, kaya ako...
Nakaapil kami ka. O niya, masuko man siya sa kadugayan.
Mm.
Kasi umaasa na lang daw. Oh, ang anak babae, lalaki, anak ko, kahit, ba't,
Lala. Mm.
<laughs> mga anak ko, lalaki nga, nakita ko nga lalaki ningwa dito eh.
Ah, oo. Sana mo yung slipper. Kunin mo yung slipper mo. Oh, isuot mo. Isuot mo. Para maligo tayo, ha? Halika, dito ka. Dito ka. Sit down ka muna rito. Sit down.
Good afternoon, moms. Balay niyo, sir?
Oo.
May tao kasi.
Mm-mm. Kasama mo yan dito. What did you say?
First. Okay, thank you.
Good afternoon, ma'am.
Yes, good. Yes, gamit niyo po ito. Ito lahat po.
Opo, opo. Yung wife ko si Aling Rochelle na.
Eh, ang daming gamit po.
Mm-mm.
Dapat po, nasa room siya. Ito po, nasa lahat.
Mm-mm.
Ay, oo. Pagbibintangan kami, wala akong dala nga. Ano.
Hindi ka pagbibintangan kasi ikaw lang dito. May mga kasama ka dito. Ah, dito, pansamantalang tirahan mo dito hanggat hindi ka nakikita ng imong bana.
Buksan mo na yung ano, girls, yung sting, ano ba yung mayroon? Yung pat chips, Mountain Dew Sprite.
Hmm?
Yes. Yung mga bigas, eh, ano mo na dun sa ano. Okay lang to, opo.
Mm-mm.
Saan ka naggagala-gala? Bakit ang dumi sobra ng paa mo?
Sag mahilig ako dyan sa gwa po, opo.
Sa gawas?
Oo, dyan lang po.
Saan ka natutulog?
Nag-opo, opo.
Saan ka natutulog?
Dyan lang din sa gwa.
Sa gawas.
Okay, nilala kasi nila yung ano, hindi ako makapapasok po.
Ah, hindi ka makapasok sa bahay.
Opo, hindi.
Saan ka naman naliligo?
Eh, pag malakas yung ulan sa, ano, dyan sa mga kalog, mayroong tinaw, tapos matinaw naman po.
Sa alog ka lang?
Opo.
Hmm. Kawa.
Malakas yung ulan naman, pag umulan naman, lipas na mga 5 days na may habo-habo na siya. Na magkaroon ng tubig yung mga kanal. Kasi,
Mga tsinelas mo, sino nagtali-tali yan? Bakit nakatali-tali?
ay, ako lang din mahilig, sir, kasi nga, ayoko ng plain. Gusto ko na may mga flower-flower sa gilid. Gusto ko yung may designing.
Okay. So kanina mga kababayan, nung na first na meet natin, hindi natin siya makausap.
Hindi po pwede, sir. Pati yung electric fan po ipapasok po. Eh, yung bagong ano na lang.
Hindi namin makausap na maayos. Pero ngayon, yung ititreat natin siya na hindi natin siya, hindi tayo mag-iisip na iba siya sa atin.
Eh, yung window po ng bintana, abrihan po.
Yun, ibibigay niya yung mga gusto mong malaman.
Why po gamit yung mga ganyan.
Na, ate? So, huwag
Okay na po. Opo. Ano pa? Ano po? Ah, okay.
ka matatakot sa amin, ha? Kilala mo na ako?
Yes, yes sir. Yes sir.
Ako si Daddy Frankie. So, hintayin lang natin si Ate Marites, mga kababayan, si Ate Marites na magpapaligo sa kanya.
Francis Gapra. Gapra 5 na.
Hindi naman kasi pwedeng kami ang magpaligo. Dahil si Ate Marites, pinamalingki ko po siya.
Silig taa Magnolia Ice Cream to and Popses. W letter T. Okay, that's the W.
Pili kayo ng damit niya, i-ready niyo yung damit niya.
First class siya. Yung sa mga yuta-yuta siya, yung sa ilalim ng yuta. Oo.
Ha?
<laughs> Bakit po kayo? <laughs> Marating kayo doon sa ano, ilalim ng yuta? Kini-question po ako. Bakit po daw ako napunta sa ilalim ng yuta?
Magpili kayo ng damit para sa kanya. Importante short tsaka dress. No? Ano siya mga kababayan, wala nang bra. Basta wala na siyang damit pang ilalim.
Morning na, ma'am. Oo. Tapos X3 po, ma'am. Opo, X3. First look at 24 hours po. Oo. JME po, ABS-CBN.
Haba yung hair niya dati.
Okay lang po, okay lang.
Ano?
Thank you po, ma'am. Oo.
Talagang ano na.
Thank you po. At sa reseta na.
Tignan ko lang yung hair mo, ha? Hmm? Talaga, dikit-dikit na talaga mga kababayan.
Ano pong dapat gamot niyan, ma, sir?
Ano, puputulin na natin itong nagdikit-dikit para humaba na lang ulit. No? Okay lang sa'yo?
At saan pa putulin? Hindi dito eh.
Hindi, sa ano, dalhin kita sa David T. House para maayos yung
Kay Kuya Deb, kay David Salon.
David T. House. Ah, oo, David Salon.
Oh, sabihin mo na lang.
Ah, alam pala niya. Ha?
Ah,
Alam mo yung David Salon?
Ha?
Hindi ko alam. Saan ba banda?
Ah, maghahanap na lang tayo ng parlor dyan na magaling.
Hindi, pambili lang talaga. Magpambili.
Pambili? Oo, pagkatapos mo maligo, bibigyan kitang pera, ha?
Ah, doon na lang.
Oo, doon na lang kita bigyan.
Walang tindahan dito sa Division 2.
Teka, kunin ko yung ano.
<laughs> Leave mo na siya. Ano na
Oh, okay na? Maligo ka na?
Ang sagwa ako.
Ha?
Ah, maligo ako?
Oo.
Diyan sa shower.
Diyan na si Ate Marites.
Magpada ko sa nina.
Ha?
Ano, gawan ka? Sige.
Oo, wait lang. Marites, halika.